Hmm?
Sayo la, sayo nga tamis, sayo nga sabaw.
Ah, ah, ah. Ayan, bumili kami ni Tero ng kandila. Kami magtitirik ng kandila. Ito na. Sobrang crunchy na ano. Lechon, napaka-crunchy. Si Tero no, tapos na kumain. Anong kalakaw? Sarap. Napaka-juicy ng ano, lechon. Tapos yung ano niya, yung balat crunchy. Ayan, naligo na si Tero na yun, no. Excited. Sabi ko, mainit pa eh. Eh, gustong gusto niya, na niya maligo eh. Gustong Patuong pa man, Tero. Hmm? Tara na, Tero! Nain ka na!
Andito kami ni Ayon sa ano, saan ba yun na yun? Basta dito yung may papuntang Basod, Biri. Magpapasyal kami. Napakataas nitong ano, pinuntahan namin na lugar. Sige, takbo. Piliw la, piliw.
Ano karura? Oh, proud of na.
Hingal na hingal.
Ano po ba sidang?
Kaya mo yan, Tero. <laughs> Papayat ka na niyan. Payat ka na pagdating mo, pag uwi natin sa Lavezares. Papayat ka na.
Oo. Oo, habi si mami mo niya ako. Iba na ako. Diyan mataba na.
Iba na ikaw.
Oo.
Tero, pastor, Tero. <laughs> Pababa naman yung hagdan, oh. Ay, hagdan. Pababa naman yung daanan. Ha?
Yung ina sa ko, D W ko. Dito, dito na kita.
Paakyat na naman to. Pababa na naman. <laughs> Spaghetti pataas, pababa pala to eh. <laughs> Ayan na po, hingal na po. <laughs> Tara na.
Oh, tubos. Laki siya po.
Grabe, ang ganda dito. Sayang nga lang at ano, paggabi na.
Wow, sarap sana doon sa taas eh kanina. Doon sa may tao. Kaso nga pag, pagabi na. Ayun.
Ato, ato, ato laki, ato laki.
Nag-ano?
Ato. Na. Pupayan di da.
Hmm.
Ala, ala, ala. At di ay di da agi ho, di da agi. Dito.
Makadto pa kita?
Oo.
O, tara.
Ato plano ho, bakit bakit nin si aso? Ba,
O, ti. Tiron, tabi, tiron.
sabi?
Tabi.
Mga scooter.
O, tabi ka, tabi. Tabi.
Sorry. Ito ba, ito pa, di pa. Adi pa. Sabi.
Grabe yung view, oh. Wow.
Baba yun.
Oh. Ang tindi ng view, guys. Kami dito.
Baba yun yo.
Sabi ko sa'yo, eh, ang ganda ng view eh.
Pero punta na dito. Dito.
<laughs> Tuwang-tuwa na si Tiro nung nakita magandang view. Kanina eh, ang babagal-bagal eh.
Ako si Mas. Si. Ah, ito ba yun?
Very good.
Masigot. Ko siya picture.
Oo.
Ha? Malakas ang hangin. Alam, yung dagat to.
One, two, three. One, two, three. One. Dito, dito ka, atras ka. Yeah. One, two, three. Tot, golpe. Maganda pa sana doon kasi kaso gabi na eh. Ay, gagabi na tayo. Tara, baba na.
Susunod na kita sa
Sulit ang pagod, no? Pag nakakita ng magandang view.
Magandang Oh, bukahan sa Amerika. O sa Pilipinas, sini.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa.
Morning guys. Pauwi na kami. Dito kami sasakay. Ayan o, yung mga mot bangka. Ewan kung ito yung mauunang nakapila o yung iba doon. Madilim yung kalangitan, no. Kanina lang ay ano, umam umambon. Ayan o. Oh.
Kanina lang ay umulan, pero saglit lang. Pero bubuhos na naman ito. Yan na si Tero, no, uwi na. <laughs>
I don't know, marami isda.
Maraming isda.
Ano yung dati na nahito, didi ho. Damuon. Hito
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Silong na kami kaya uulan na. Silong, silong na.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Andito na tayo, Teron Show. Makauyag na naman si Teron.